Mustag magandang umaga po sa ating lahat ng mga kapwa ko ka-farmers, mga ka-viewers. So sa umagang ito, ipapasilip ko lang po sa inyo, no, ang ating kamatis na tinatanggalan po ng matatandang dahon. Okay, so sa nagtatanong sa akin bakit tinatanggalan ko po ng matatandang dahon, unang-una, may mga benepisyo pong makukuha ang ating kamatis. So yung nutrients na kakainin sa mga matatandang dahon natin tinatanggal ay diretso na pong mapakinabangan sa mga bulaklak, sa bunga at saka sa talbos para patuloy ang kanyang pagtubo. Tapos mga kapwa ko ka-farmers, pag mag-apply po tayo ng mga insecticide, lalo na kung merong mga fruit shoot borer, no? Madali lang po natin i-control o mapatamaan kasi hindi na masyadong makapal ang mga dahon. Then tapos pag mag-apply po tayo ng mga fungicide para po sa mga bunga po ng ating kamatis, share ko lang po sa inyo mga kapwa ko ka-farmers, hindi tayo mahirapan kasi direktang mapatamaan natin, no, ang mga bunga parang maganda. So yun na po ang ating kamatis. So bulig-buligan na po sa bunga. So yung mga puno na to yung binibilang, no, sa bawat puno hindi po bababa sa 80 hanggang 100 po kabunga. So yun po kadami mga kapwa ko ka-farmers. So kahit saan tayo lumingon, malikuran man maharapan, ganyan din, oh, karami ang bunga, oh, punta doon, oh. So yun po ang ating Diamante Max F1 na kamatis. So yun po ang palagi kong itinatanim kasi subok ko na po ito, ang variety na to sa maraming beses na maraming mamunga. Yan. Lapitan natin sa kamera. Tingnan nyo. So ganyan din kadami ang bunga sa ating kamatis. Oh. So lahat na parang bilog-bilog ang napapansin nyo sa ilalim ay mga bunga na po ng ating kamatis. So yun po mga kapwa ko ka-farmers ang mapatunayan ko sa inyo, no, sa ating kamatis na Diamante Max F1 na aking palaging itinatanim. So lipat tayo sa kabilang linya. Baka sabihin niyo, yung may bunga lang na marami ang pinapasilip mo. So ito, oh, tingnan niyo mga ka-farmers. Yan. Hanggang ilalim to ha. Dahil sa sobrang kapal ng dahon, kasi hindi tayo nagpo-pruning, hindi natin makikita ang mga bunga. So yan. Sabi ng mga kaibigan ko, ito kiniyo, to kamatis. <laughs> So nakakatuwa po mga kapwa ko ka-farmers, no, pag may tanim tayo ng kamatis na ganito na karami ang bunga. Okay, so kung may tanong kayo tungkol sa mga fertilizer, paki-visit lang po ng ibang video kasi marami na po tayong mga video about po sa mga fertilizer sa talong, kamatis, sili at iba pa, sa ampalaya, lahat-lahat. Meron na akong pabalik-balik na content about sa fertilizer nating ginagamit. So ngayon, may kunti lang akong tips, no, sa fertilizer na aking ginagamit ito. Sa namumunga na ang ginagamit kong fertilizer, paki-take note lang po. Una, Mega.
Winner, Nutribor, at saka 14. Nilahok ko po sila mga ka-farmers. Tapos sa ganitong edad, malapit na magdalawang buwan, isang drum nilagyan ko lang po ng 10 kilos. Din tapos ang dinidilig ko sa bawat puno mga kapwa ko ka-farmers ay nasa 420 ml or malapit magkalahating litro. So yun po no ka-farmers. So hanggang sa huli, ako na po ay magpapaalam. See you next vlog. Sana po may natutunan po kayo, no, sa aking mga nabanggit. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat. God bless.